But not. Um... Um abraço, um abraço, Thank you. <laughs> ben, smile. Like this Like this Bye, Bye. like this Bye. Like this, Ben oh. Like this uh, Like this, huh? Ben Beautiful eyes, beautiful eyes Beautiful eyes Beautiful eyes Oh, beautiful eyes size na, beautiful eyes, Ben beautiful eyes, beautiful eyes like this, mana, Ben like this ah, oh. uh, like this ah oh. Ben, beautiful eyes, beautiful eyes, beautiful eyes, beautiful eyes ka, ah oh, beautiful eyes size na. Beautiful eyes. Ben, beautiful eyes. Beautiful eyes like this. Nga. Ano ben, like this oh. Uh, uh, Mahal nung pag ginaganyan siya. Bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Tapos -bye. bye -bye. <coughs> na yun. Pagkamot, may kiss ha. Oh, oh you first. <laughs> the you exchange and then daddy first. So, so hug. Give your. give the gift. <laughs> Give the gift. Give the gift. Yeah, yeah. And then hug. Uh, hug. Huh. Huh. Yay. Okay. Uh, Mommy daddy naman. Mommy so daddy's turn. Uh. Yeah. Mmm, Ang ganda, ang ganda tignan. Okay, uh, okay. okay. Mm -hmm. saan na tayo sa song na tayo. So you will just sing with like a little bit of ano. Wow! Ako ko connect mo. Okay, you do your own. Ah, no. uh, at least do sa chorus part ah. Oh, let like me ano yung parang yung before natin ginawa pag kakakbay. Tapos one movement, okay? Dali ko na sa corsa. Oh. na. Ano okay, ulit, ulit. Okay, ulit. na uh, dapat dito. Dapat dito lang. Dito lang dapat dito lang. Wait lang, mag ko lang to para maganda mag yes. ko lang ito. Yes. Yes. Dapat smile lang, masaya dapat to. Titingin okay, sa ibang ano ha? Go! Oh. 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 ang ganing ganito'y Ang galing nung kay Riel. Oo. Oh. Oo. Kaso kulang yung smile ni eh, Ryan kanina. Ulitin kaya natin. Oo. Oh, kulang yung smile niya eh. Dapat ano lang... May kulang daw sa smile. Natural lang. Ihano mo na. Kahit... Kahit sa last part eh. Nag... Ano kayo? Nag-ride on kayo. Sir, ang ganda niya. Okay. Mas maganda yung kanina ni Riel Kaya eh. ngayon uh, naman bumawi ka pa. Hindi <laughs> <laughs> mo alas. Hindi ka na mag O sige. Ang oh. ganda ng rap niya, no? ni, na ni Riel. Tapos yun lang. Oh, yun yung mahalaga. At saka sa labas. Pero siguro kada family, ano kaya, parang islow mo ko na lang siya. Hmm. Parang, or kahit... Hindi! Ano na talon? One, two, three, jump! Doon ako sa taas, oh. doon tayo lahat, dito. Hindi, yung pa, kada family, parang fillers lang. Ah, okay. Pag ito ka banda? Oh, uh, Pagbalot so, naman ng regalo, isa lang. Isa lang, isang table. Sige, lagi mo maka-smile, tapos ang sunod Okay. Yeah. Travis, ha, smile, ha? Okay. Go with uh, you. Uh, Dapat mo

Okay. Yes. One. Oh, yan. yeah. Yeah, baby. Okay. Uh, okay. Uh, sabay palitan. Sabay palitan. Applause, hug, uh, uh, and kiss. Okay, hug and kiss. One, two, three. Look at each other's eyes. Okay, one, two, three. Exchange gear. Go. Thank you. Thank Amen. Just si Travis? Pede para naka ganun ka. Hindi nakakahawak siya sa iyo ganun. Kasawa mo Yung kamay mo lalagay mo sa akin ano ha? Not like this. You need to like this. Hindi nakagaya. No. may music ka, Okay. thank you bawi na lang yung mga kuya. Ako, hindi ko kabisado yung ano ko eh. Asan sina? Kami na muna. yung eye contact, smile. na, no, yun yung maganda kasi dyan eh. Yung parang tinitunaw nyo sa tingin yung okay. isa't isa. Ano yung magbabalit ng kaya ng mga Wala. Basta ano lang. You have your mom, summer will have you. Okay? And you your best man. Okay?

Hindi parang wala akong makita masyadong smile doon. Yay! I can have this? Ah, let's change up. The green one, the green one. Para mas colorful din. Oh, let's just get the red Well. Mm -hmm. <laughs> Ito, kanta na. Dapat ano to, ah, yung ngiti. Dapat oh. lahat makikita ng ngipin. Oh, oh, oh careful, kuya. Ayan, sige Kuya Nico, maganda yun. May sumasayo na bata eh. Ayan, ganyan sila oh. Wow, oh, masayang tignan pag... perfect. Next. Mm. Ay, yung verse 2, gawin na natin muna. Ay, ay, ay. Parang ako lang, naka-standby naka lang tayo. Oh. Pupunta uh, lang tayo. Nakaupo. <coughs> Pwede din. Kasi buntis ka. Ah, dito uh. nakaupo ka, tapos ako nakatayo. Ah, uh, nakaganon ka, tapos nang sa ano siya. Try natin. Okay. Ay, yung lyrics. Tugan, tugan. Ah. Kailangan -oh. ko ba yung gano'n? Okay. Pan navigate lang dun sa second class. Tapos sa <laughs> Tapos kaya <na> ba? <laughs> wow. Ang ganda ng ano sa likod. Yung blue, oh. ang ganda pag blue Huli早 March mm. okay. uh... <laughs> <Okay. laughs> <Sakuranga. laughs> magbibigay ng ano dyan eh. May isa pa, medyo na late. Ah, uh, may oh yes, Para perfect siya.

Tingin mo. Like, gagawin natin yung dalawang take. So, okay. isang take na pang lahat. Tapos may take lang na... Yung isa-isa. Uh, okay, yung evo. Uh, uh, per side. Uh? Na? No? Per, per side. Uh, Oo. Oh, okay. oh gusto mo yung gumagalaw siya? Yeah, pwede, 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 okay. pwede. Bali, magre-retake one and two. Yeah. Okay, ready? Pwede tatlo. I see. Oh. <tan> you're, <eyes> you're black and okay. black. Ay. Okay. Oh, go on the, ano, the, the, the an list. Yan. Yeah. Sinakabuklat muna. I-buklat muna natin para maraming action mo Sige, pwede naman. I-buklat, ipabuklat muna ako Jun. Ipabuklat muna ako Jun para maraming action Okay. Ready? Slowly. Okay, ayos lang. Ayos lang ka, smile. Smile. Huwag si Mangot ha. Okay. Jace, smile, Jace. You're too serious. Ready? Yes. Man. Okay, ready? Okay. Teka lang, teka lang, teka lang. Reaction! Oh, yeah! <laughs> yung ano na. Dito muna. Tapos, oh, gumagalaw. mo, isa dito, isa dito, tapos isa yung pang... Hindi, okay lang gumagalaw. muna lang habang nagsasara sila. Oh. Ready? Smile, Action! <laughs> <laughs> oh, okay, one. So, yun, Patangin. Nandito kami lahat. <laughs> Sinanay niya parang mga iba. Nandito. Parang magugulat kami habang kami lahat. Ah, pwede pwede Bigat, no? Parang umuha tayo pala kanina. Nagmasubo ako noon. Akala ko nag-i-add lang. lahat <laughs> kayo may bibigyan niya mo Eto Jun. Medyo ano. Dito lang ko. ba? Sige, buhatin mo. Buhatin mo. Tignan mo. mo.

Lapit ka pa naman. Pag para niya, parang surprise! Summer. Summer! Isang na ako. Tapos, tapos nakaharap kay Nanay na Jack. Tapos yung mag, ano, surprise. Ah. Oh,

Ay, oh nga eh. Hindi, actually maganda yung ikot na pagpagano. Oh, ulitin, ulitin uli, natin oh, yung ano. Natin. Di, know, hindi, hindi na kita yung makain. eh. Surprise! Surprise! One, two, three, ikot! Surprise! Okay, lapit sa... Ilo, alas, alay, alay. Yan. Okay, ikot! Go! Surprise! Surprise. Okay, dito naman. <laughs>

Si Jillian eh. Jillian Smile. nasagot na ang tanong kung bakit may Pasko? Dah? Ade. Tara Okay, may hindi, sa mata niyo titingin sa. Hmm. niyo na mag si. Okay, ready, Jay? <laughs> Jay. Yes. <laughs> <Smile, alright. laughs> si Steve. Wow. Wala pa si Steve. Na ano ata. Yung para Panata. yung panatag lang panatag sa panatag lang. Hmm? Parang malinis siya. Hanggang ano lang ba? Koru, pag, tsaka, Coru, pre tsaka, uh, pre chorus at chorus? Pre-chorus chorus. Ah, pre-chorus at chorus. Ah, I, ano mo na lang. Tapos yeah. gawa ka parang isang copy. Hindi, patong mo sa balikat ko, tita. Kung mm -hmm. uh, baka makamakamigat. Panagal na, na ang puso ka, na tanong, oh. Kung bakit may paskodan, <laughs> obra sama obra Jace! You can... Jace, You do maganda yung lyrics niya gigitong lida para natin para isang derecho lang Mula pa rin ka Orus. Panatag. Pwede bang ano? Sa gitna sila? Pwede bang ano? Pwede bang sila. Pwede bang ano? Isang round. ano? Pwede Isa Ilapit ko na lang kaya. Ayaw ni Tatay ng sobrang taas eh. Ganyan lang. Uh -huh. na ang puso pagka!